Sa dilim ng gabi, bago sumabak sa laban, may isang dasal na hindi iniintindi ng kaaway. Isang lihim na orasyon at isang agimat na sinasabing may taglay na kapangyarihan. Sila ang Katipunero, mandirigmang may panata at may lihim na lakas. Ang anting-anting gawa sa bato, medalya o kahit papel, ngunit sa puso ng Katipunero, higit pa ito sa palamuti. Sinasabing may nakaligtas sa bala, sa itak, at sa mismong kamatayan dahil sa taglay nitong lihim. Ang orasyon ay hindi basta dasal, panata na binibigkas sa harap ng panganib. Sinasabing may salitang Latin, may pangalan ng Diyos, at minsan may halong sinaunang wika. Lihim na ipinapamana lang sa tunay na naglilingkod sa bayan. Maraming kwento na sa gitna ng putukan, may Katipunero na tinamaan, ngunit nagpatuloy na parang di nasugatan. Totoo man o hindi, ang paniniwala sa anting-anting ang nagbigay ng tapang na higit pa sa bakal. Hanggang ngayon, may ilan pa ring nag-iingat ng anting-anting ng kanilang ninuno, hindi lang bilang proteksyon, kundi bilang alaala ng panata at tapang na minsang nagligtas sa bayan. Sa bawat lihim na orasyon, sa bawat anting-anting na isinabit sa dibdib, buhay ang alaala ng mga nag-alay ng tapang at pananampalataya para sa kalayaan at para sa bayan.